Anong gagawin mo kung meron kang taong na-offend o nasaktan pero alam mo namang wala kang ginagawang mali? Ang tao nasasaktan sa iba't ibang paraan at hindi siya nasasaktan ng walang dahilan. Iba-iba ang pagtanggap ng tao sa mga sitwasyon, salita at pangyayari sa buhay. May mga taong hindi napipikon at meron din namang mga taong masasaktan na agad. May mga taong okay lang sa kanila ang biro, komento at kritisismo at meron namang hindi okay sa mga ito. Madalas ay sa pagkakaibang ito nagkakaroon ng dilema ang ibang tao. Yun bang dahil wala lang sa iyo ang isang bagay, ine-expect mo na wala din ito sa iba? O kaya yung dahil hindi naman big deal ang isang bagay para sa iyo, iniisip mo na dapat kalma lang yung iba. Ang totoo, hindi ganoon ang buhay at hindi ganoon ang pakikipagkapwa natin. May mga pinagdaanan o pinagdadaanan kasi ang iba, kaya iba ang reaksyon nila sa mga bagay na wala lang sa ibang tao. Minsan hindi pinagdaanan kundi marahil ay iba talaga ang kanilang paninindigan sa isang bagay na wala-wala lang sa iba. Ito ang dahilan kung bakit yung mga pananalitang, oh, tama naman ginawa ko, eh bakit siya nasaktan? Yang mga pananalitang yan ay dapat ding haluan ng pagiging sensitibo. Kasi madalas, hindi na sa pagiging tama ang issue, kundi sa pagiging sensitibo na. Yun bang kahit tama ka, pero kung insensitive ka naman, maaaring makasakit ka nga. Ibang usapan dito yung talagang gumagawa ng mali at naninindigan sa mali. Ang tinutukoy natin dito yung mga panahon at pagkakataon na ginagawang lisensya ang pagiging tama upang maging insensitive sa kalagayan ng iba. Minsan mga anak na parang binabaliwala ang damdamin ng mga magulang dahil wala naman daw silang ginagawang masama. Kahit na maliwanag naman sa kanila na nasasaktan ang kanilang magulang. Minsan asawa na hindi iniisip ang kalagayan ng kabiyak dahil tama naman daw ang ginagawa, kahit na alam niyang patuloy na nakakasakit siya ng kalooban. Sabi nga sa Bible, hangga't maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Ito ay nakakamtan kung tayo ay may pahalaga sa kalagayan ng mga taong nakakasalamuha natin. Yun bang hindi lamang ang sarili ang iniisip kundi maging ang kalagayan at kalooban ng iba. Hindi man tama ang iba, pero kailangan din nating maging sensitibo sa kanilang kalagayan. Tandaan na ang tama ay may tamang paraan din upang ipakita. May tamang tatama na kahit nakakasakit ay magtutuwid sa iba. At may tamang naipahayag ng tama, kaya lalong nagiging makabuluhan at mapagpala. Tama ba? Asa ka pa?